Maayong buntag mga ka-farmers, welcome to my channel, Frenzk Vlog. So ayan mga ka-farmers, uh, ngayon ay kanyang ika one hundred fifteen days at may tao tayo na pinakuha ng ati, ng kawayan para maghanda ng farrowing pen para sa panganganak ng ating inahing baboy. At sa ngayon mga ka-farmers ay papakita ko sa inyo kung paano tayo magsukat ng farrowing pen. Eh, dapat nyong malaman kung anong sukat ng inyong inahing baboy at ganun din ang pagsukat ng ating D I Y na kawayan na gagawing farrowing pen. So mga ka-farmers, in this case, wala jud nato nabuhat og farrowing pen sa inahing baboy nato nga mga nakaron kay tungod sa sa iyang kalihukan o iyang gikabayan ang ato ang gibuhat nga farrowing pen na D I Y nahugno og wala jud nato natukod og wala nato nadayon ang iyang farrowing pen nga karon naghulat na lang ta sa iyang sa iyang oras, sa iyang sa dagat para ato ang masinati ang iyang pag-anak og unsay status iyang pag-anak kay di man gyud nato mabuhat og farrowing pen kay tungod nakaron sa iyang ting-anak nga nagbuhat. So dili na siya mao mga ka-farmers. So kinahanglan nato nga i-adjust ang ato ang panahon nga aduna pa tay pagbuhat og farrowing pen para sa inahin nating baboy. So karon mga ka-farmers, ang kaning kawayan nga atong gipang ipamputol karon ato na lang siyang gibuhat og isa ka bangko diri sa kilid para ato magamit sa paglingkod-lingkod, paghigda sa pag-atang sa ato ang inahin nga manganak mga ka-farmers. So mao gani ang ikaduha natong inahin mga ka-farmers nga manganak na pud siya mga ka-farmers sa uh, karon nga ika one hundred fifteen days. Uh, pero wala pa siya senyales mga ka-farmers na manganak siya karon, baka bukas mga ka-farmers.
Sa gamay.
So karon mga ka-farmers, nagbuhat ta og lingkuranan dire sa kilid sa akong lamingan mga ka-farmers para dire ta mag-atang, maglingkod-lingkod, magpayahay o kauban sa akong mga kauban mga ka-farmers.
Ay kanang na.
So ang akong mga kauban mga ka-farmers, mao ning ako mga batos nga mga bata bata mga ka-farmers ug isa ka panday mga mga ka-farmers nga pare sa ako ang manghod mga ka-farmers. Mao ra gyud na siya ang ako ang matawag permi mga ka-farmers para sa pagpanday dire sa ako ang lamingan o tangkal alad ng aking baboy mga ka-farmers. So mga ka-farmers, nakita ninyo mga ka-farmers ang akong lamingan mga ka-farmers. Ah, puro gyud siya bamboo making mga ka-farmers kay tungod kay wala pa tay igong budget mga ka-farmers. Og diha na ka-farmers nga nanganak na atong inahing baboy mga ka-farmers, wala gyud ko masipyat nga karong adlaw, karong gabiuna nanganak ang atong inahing baboy mga ka-farmers. In this case mga ka-farmers, uh, doon ako'y namatikdan sa akong inahing baboy mga ka-farmers na dili na siya mo utong mga ka-farmers. Kinahanglan siya og technician mga ka-farmers. So naka-decide ko mga ka-farmers nga motawag og technician para dili siya mahirapan sa pag-utong mga ka-farmers. Kay pito na ka unom ka biik ang nigawas, pero ang uban dugay kay nigawas mga ka-farmers. So kinahanglan nato kinahanglan nato ma-call nato ang atong technician mga ka-farmers. So mga ka-farmers, niabot na ang technician mga ka-farmers, pero iyang gi-injectan og pitoxal o oxytocin mga ka-farmers. Para ang pitoxal mga ka-farmers ay mao na siya ang pangpahilab sa tiyan ng ating inahing baboy para lahat ng biik ay lumabas. So after ten minutes mga mga ka-farmers ay hindi pa rin na uh, lumabas yung mga ibang biik natin mga ka-farmers. Kaya na lang ay, ay naka-decide ng aming technician mga ka-farmers na dukutin na lang sa loob para safety yung mga biik mga ka-farmers. At yung inahin natin ay safety rin mga ka-farmers. So dapat hindi natin pabayaan ang inahing baboy na mga anak na na naghihirap mga ka-farmers. Kaya meron tayong technician mga ka-farmers. Katulad nito mga ka-farmers, dinukot yung biik sa loob ng tiyan mga ka-farmers. So yan po ang may-ari ng bore mga mga nagsampa ng aking mga inahin dito mga ka-farmers. Si pangalan niya ay si Clinton na Clinton Donkey dito sa Ginatilan, Cebu mga ka-farmers. At may gusto kayong orderin sa kanya mga ka-farmers, uh, mga similya mga ka-farmers, ay pwede rin mga ka-farmers. At pwede rin siya magdala ng bore doon sa inyong farm mga ka-farmers. At nakadukot siya ng lima na biik mga ka-farmers doon.
Na iya sakto ra niya ana.
Yung dalawa mga ka-farmers, lalaki at saka babae, ay sila yung tumulong dito sa farm ko. At ito na mga ka-farmers ay nasa labing isa yung biik natin mga ka-farmers na blessing ni Lord mga ka-farmers. Pero may lumabas na isa mga ka-farmers na panghuli. Uh, sayang naman mga ka-farmers, namatay siya mga ka-farmers. At doon sa pangalawa nating inahin mga ka-farmers ay nanganak na rin pagka, pagka bukas yan mga ka-farmers. Yan ay nalagyan natin ng parwing mga, mga ka-farmers kasi siya yung nauna natin na nalagyan ng parwing pen. At nahirapan din siyang lumabas yung kanyang biik mga ka-farmers, kaya sinubukan ko yung dinukot yung biik sa loob mga ka-farmers. At sana naman ay safety yung mga biik mga ka-farmers at saka yung inahin natin mga ka-farmers.
Char, kay di ka na iya?
Vlog. Kung maduko tayo.
Sana all.
Kaya pala nahirapan siya lumabas yung kanyang biik mga ka-farmers kasi malaki yung kanyang biik mga ka-farmers.
Ikaduha. Pero may pulos na. Ba ba?
So meron naman pala nga pangalawa mga ka-farmers na dinukot natin. Ako may nikuan. Ako may nikuan sa baboy, mahugaw lang kamot. Paglabas ng biik mga ka-farmers ay dapat uh, talian natin yung kanyang pusod mga ka-farmers para hindi siya madugo mga ka-farmers.
Lati, lantawa tay.
Pagkatapos uh, talian yung pusod mga ka-farmers ay dapat natin siyang uh, putulin din ng ngipin para siya ay makadidi ng colostrum sa ating inahin mga ka-farmers.
Ano ba labi ana? Kato
At saka yung pagputol ng buntot mga ka-farmers.
hinunglan man siguro na.
At nakasabay yung paghila ko mga ka-farmers, yung inunan niya mga ka-farmers. Uh, So ayan na mga ka-farmers, ay nasa labing dalawa yung biik niya mga ka-farmers.
Tubo ba oy, tambo kaayo.
Yung isa hindi niyo nakita mga ka-farmers kasi maliit siya mga ka-farmers.
Pugong nako basin naa didto day o pangita ko day.
At salamat sa Lord sa blessing niya mga ka-farmers, at binigyan tayo ng kunting blessings pero malaki na rin para sa amin mga ka-farmers. So yan lang po ang video natin mga ngayon mga ka-farmers, at sana naman ay may matutunan pa kayo mga ka-farmers. At, at salamat sa panonood ng aking mga video mga ka-farmers, at huwag kalimutan mag-like and subscribe my YouTube channel, Frenzk Vlog, para updated kayo sa aking mga video mga ka-farmers.
Nagpatutoy na dito?